Magandang araw po. Update tayo sa ating babuyan. Ngayong araw na to eh September 16, 5 o'clock ng hapon. Ngayon, titingnan natin yung bagong panganak na inahin natin. Nanganak first parity. So, tingnan natin kung ano na lagay ng ating mga biik. Yan, nakasilip na si ano dahil gutom na. Si Tisay. Yan, tingnan natin kung ano lagay nila. Ayan, itong si ano, si Flora. Ang pangalan nito ay Flora. Eh, nanganak nung September 13. Nagkaroon siya ng limang anak. Ayun, no? Ang liliksi ng mga anak niya. Ayun. Oh. Ngayon, nasabi ko dun sa naunang video na may pera sa pagbababoy. Totoo nga, may pera dahil ito, naka-reserve na ngayon to. Meron nagpuntang buyer sa akin kahapon na i-reserve ko raw sa kanya itong mga biik na to. So, ibig sabihin, tatlong araw pa lang, may bumibili na. Ganito ang pagbababoy. May pera talaga. Itong native na to, eh, ano na to, eh, upgraded na to eh. Kaya, yun ang mga ano ng ano na to, yung tatay nila eh, F1 Duroc. 7 buwang gulang pa lang yun, pero nakadali siya. Halos magkasing edad sila nito nung nag-ano to, naglande itong si Flora. Kaya ngayon, meron na siyang sa first parity, 5. Ayun, no. So, di ba, sabi ko may pera sa pagbababoy. Ito, tatlong araw pa lang, naka-reserve na. Kaya, kung marami kang alagang inahin, eh sigurado, malaki rin ang kita mo. Ito nga yung si Tisay na yun, ayun, oh. Ayun. Kasama yung si Junior Boar natin, ayun. Ganyan ang kitaan sa pagbababoy, sa native na baboy.
Kung minsan may darating na buyer, kahit na hindi pa wala yung mga biik, tinatawaran na. So ganyan ang pagbababoy. Kaya't hindi ako nakakapagpadami ng mga inahin dahil nga maraming pumupuntang buyer. Kung minsan may tumatawag na gusto nila bumili ng ating mga alaga. Yun, binibigay naman natin. Wala tayong pinapahiya, basta't meron din lang. Ganun. Ganun ang ano natin dito. Basta't gusto nila, sa presyo wala nang problema. Basta't kaya niya, o gusto ko ring ibigay sa kanila kahit mura, binibigay ko. Hindi tayo masyadong ano sa presyuhan sa ating mga baboy. Basta sasabihin natin yung presyo natin, kapag may tumawad, sige, bigay. Basta gustong mag-alaga ng isang tao, lalo na yung kamukha ko magsasaka, ayun. Yun ang gusto ko para may additional income sila. At tinuturuan pa rin natin kung ano ang dapat gawin kapag mga bagong walay pa lang yung nabiling biik. Ganyan tayo sa kanila, sa mga buyer natin. Ayan, kaya hindi dumadami yung mga inahin natin. Ngayon, meron tayong 7 inahin. Ngayon, meron tayong 7 inahin na ito, nanganak na yung dalawa, bali 5 pa yung susunod na manganganak buwan ng October, November, December. Ganon naka-schedule yan. Yan. Yung mga baboy natin, dito lang sila gumagala. Makikita mo talaga yung galaan nila. Makikita nyo, puro ipa. Nabubulok na ipa yan, pero walang amoy yung mga dumi. Wala kang maaamoy. Dahil kung minsan, ayan, kinakarbon natin yung kanilang dumi. Sinasama natin sa sinusunog nating ipa. At nagpapausok tayo para iwas lamok at saka insekto. Ayan, ganyan. Kaya maingay sila ngayon dahil oras na ng kainan nila, hapunan, 5 o'clock. Ganyan tayo magpakain sa umaga, 7 o'clock. Tapos merienda ng 10 o'clock or 9 o'clock, kangkong, Madre de Agua. Ganun ang style natin. So, tingnan natin yung... Oh, sige po, in-update ko lang kayo doon sa ating bagong panganak na baboy na talagang may pera sa pag-aalaga ng native na baboy. Maraming salamat po. Happy farming po sa inyong lahat.